Mga kabukid, yung pangdaing na tilapia, inaalisan na ni nanay ng mga bituka, pati hasang. Good morning mga kabukid, kami po ay nag-aabang ng nagtitinda ng tilapia. Dahil meron po ditong naglalako ng tilapia sa tibag. Ano lang siya, yung may tilapiyang malalaki, may tilapia rin na maliliit. Ang bibilihin ni nanay ay yung maliliit na pwedeng idaing. Nagpasok na banda doon eh. Aabangan namin dito lumabas at bibili daw si nanay para idaing niya. Sinong maganda? Aroy. Ay, buksan mo yung pintuan ng tindahan ni nanay. Wala nang magbili dyan. Hindi ganyan. Sarado ang gawa mo. Buksan, buksan natin. Naku, wala nang magbili sa tindahan ni Mother Dear. Nakasarado ang gate. Talia! Talia, dito ka lang. Antayin natin yung tilapia. Fish. Antayin natin yung fish. Abangan mo dyan yung fish, ha? Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo?
Abang ako fish.
Abang ka ng fish. Aroy, ang itsura mo. Tingin dito kay mami. Aroy, pawisan. Agang-aga. Pawisan. Anong English muna ng isda?
Fish.
Anong English ng tandang?
Sister.
Roaster. Anong English ng manok?
Chicken.
Anong English ng baboy? Anong English ng kambing?
Bye.
Anong English ng pato?
Da.
Anong English ng ahas?
And.
Snake. Anong English ng bubuyog?
B.
Anong English ng <laughs> buhaya?
Ya ya.
Crocodile. Anong English ng kambing?
Bye.
Anong English ng kambing?
How.
Goat.
Go.
Anong English ng pato?
Na.
Duck. Anong English ng pusa?
Cat.
Anong English ng baboy?
Pig.
Anong English ng kabayo?
Horse.
Ang galing. Ilang taon ka na? Ang galing.
Yeah. Bye bye.
Okay, bye-bye. Magkakano? Ay, maliliit yan.
Pag tatlong kilo,
Bah, nakabidyo pa yata ah.
Tag, tag, ah, taga saan kayo, tay?
may,
Mamburao.
pag tatlo tayo may, ba, may bawas din.
Mamburao.
Hmm, two hundred, tatlo.
Ayan. Isang kilo talaga to.
Oo, isang kilo.
Sa, saan yan kinukuha, tay? Sa lake?
Sa lake.
Hmm?
Pero pag siguro to buburuhin, nakaka-discount sa inyo pag maraming kukunin.
Kung mga sampo, pwede ko bigyan ng sixty.
Lahat yan, tay? Tilapia? Ah.
Sa susunod na lang. Lagi naman kayo ay.
Ay, ibig sabihin, marunong din kayo magburo.
Oo ah, nakaburo na nga ako eh.
Opo.
Uh, buro yan.
Idadaing niya yan, tay. Ibibilad namin.
Ah, nagkakakitaan din ng buro dyan sa Pag-asa. Yung mga nagbuburo dyan, talagang
Ganda!
Masarap yung buro ko.
Hi ka sa Kabukid.
yan lang ang, yan lang ang hindi ko kaya talagang kainin ng buro.
Nakaluto na nga kami kagabi eh.
<laughs> Ano yun, tay? Paborito ng mga Ilocano ang buro.
Ang kanya dyan eh, ang, ang terno daw niyan eh, nilagang talong.
Opo. Ay, may nagapahabol tayo si Ate Buningning. Ay, marami ang isang kilo. Tignan mo. Panalo, parang nagkawil.
Abay, ang ang pagkakawil, abutin ka na hanggang tanghali, hindi ka makahuli ng ganyang karami.
Ako lang maliliit, no?
<laughs> Mga kabukid, bumili si nanay ng tatlong kilo, halagang two hundred pesos. At nanonood si Talia kung paano magdaing ng tilapia. <laughs> Ano ang English ng isda? Hindi talaga.
At dalahin nyo rito mamaya yung hasaan na magtiya. At mapurol.
Kuhanin na namin?
Oo, mapurol.
Sige. Kuhanin natin, Talia, yung hasaan.
Ito kabukid, naghahasa pa muna. Maraming natututunan dito. Kabukid, oh, ang tubig namin dito, one to sawa. Tamad ka na lang dito kabukid pag maitim pa ang damit mo. Wala ditong puknat kabukid. Ngayon nga lang kabukid ako hindi nakapaglaba at masakit ang aking puson. Ito na lang muna ang gagawain ko.
Dinaing na tilapia.
Idadaing namin to kabukid para meron kaming ngangalot-ngalutin na daing sa umaga.
Ulam-ulamin sa umaga.
Pang ano sa umagahan, or tanghalian, or hapunan.
<laughs>
Ito si Normz Kabukid eh, ano ito eh, tuturuan ko magburo.
Next time, kabukid, kasi nagdadaing siya eh.
Daing naman ngayon kabukid, titing, titestingin naman natin kung paano magdaing. Sabi nga, lahat ng bagay tinitesting ng matutunan. Nako kabukid, ako dito ganito ng ganito, kusi ng kusi ang baboy ko kabukid, hindi pa pala kumain. Mamaya na papakainin. Yon kabukid, binukod ko, malalaki. Uulamin namin mamaya yon.
Ay, pag malaki pala na, <laughs> pang paksiw natin.
Mm-mm.
Masarap to kabukid pagka nadaing na. Iprito mo ng malutong. Abay, walang, wala tong sayang kabukid. Bakay pati lahat to'y ngangalutin na.
Ang paksiw.
Pangpaksiw naman kabukid yung malalaki.
Mura na yun, no?
Mura na to kabukid. Biro mo seventy. Natawaran ko pa kabukid. Ilocano tayo kabukid eh. Patawad-tawad kung may time.
Yan, pang daing.
Ito naman pangdaing.
Kasi maliit.
Ganyan lang kabukid yan. Pero pag buro kabukid, ay tanggalin mo lahat yan. Linis na linis kabukid. Binabras ko pa yan kabukid. Tinatanggal ko yung mga dugo. Para hindi malangsa ang, dang, ang buro.
Ang hiwa pala na pag dinaing dyan. Saan ka natuto na ganyan, Nay?
Hmm. By di sa aking mother dear.
Ay, kay Lola Telly.
Mm-mm, pati pagdadaing. Yan, pagpaksiw ganyan.
Tutulungan kita, Nay, magtanggal ng bituka.
Sige. Mababait ang mga katutubo. Yan. Pera sugat ng kamay. Tapos gaganyanin. Tapos gaganyanin kabukid. Mamaya na yung tatanggalan ng bituka.
Mga kabukid, inaalisan ni nanay ng bituka itong mga pangpaksiw para meron kaming ulam tanghalian. Yung pangdaing na tilapia, inaalisan na ni nanay ng mga bituka, pati hasang.
Magkano ang kilo nito, Nay, pag dinaing na?
Mahal na, kaya rin may mabigat.
Mga magkano?
Mura lang, one fifty lang ya. Ay, one eighty yata.
one eighty ang kilo na pag pinadaing tilapia.
Mm-hmm.
Parang ang dami nating ipapaksiw. Ay, konti pa lang pala. Basta yung malalaki pang paksiw para ulam. Maliliit daing.
Dala na lang yung isang kilo na yan doon sa kanila.
Sa kila kulat. Matagal na eh, trabahuhin. Talia, oh, nagalinis si Mami. Nagalinis. Saan mo nilagay yung ganito mo, Nay? Kung nalinisan mo.
Mm-hmm. Linisan mo na agad sa tubig.
Mga kabukid, inaasinan na ni Nanay yung ano, tilapia.
Aray! Tama na yan.
Ganun lang ang asin mo.
Mm-hmm.
Takip ng <laughs> electric pa. <laughs> Nasira. Ang pagbibiladan ni Nanay. Mga kabukid.
Talia, anong tawag dito sa ginagawa ni Mami? Ni Mami, ni Nanay. Talia, wag ka dyan at naga... Magabilad na si Nanay ng tilapia.
Ikaw.
Mm-mm.
De.
Wag ka dyan, oh, umawak sa kanya.
Ayan, ito naman sa kabila.
Saan mo yan? Ito, sasabit na.
Wait lang ah.